Si forty-four. Si forty-four ba yan? forty-four! Anong ginagawa mo dyan, forty-four? Walang tao dyan. Ano kayang ginagawa nito? Lalapitan ko. forty-four!
Chang! Chang!
Oh, hindi ako si Chang!
Chang! Ano ka?
Hindi ako si Chang! Si, si Creepy to!
Chang!
Si, si Creepy ba ito? Hindi ba ito? Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ha? forty-four!
Huwag kang lumapit, Chang! Huwag kang lumapit!
Ito na si Creepy Hunter.
Ah. Punta po ako sa ano po? Kampo, kabi, sa kanilang kampo po. Parang walang tao doon sa kanilang pa, pahingahan. Doon ako sa kampo. At magmasid lang po ako doon. Ah, hindi ako magpapakita, no? Para ako, para makuha ko si Aing. Ah, ano, tatawagin ko kaagad si Aing kapag makikita ko po siya, no? So, dandahan na po tayong ano, pumunta doon. Yan. Wala, may tao. Tao. Lapa, lapa muna ako. May tao. Yan. Yan, isang gwardiya yan. Anong ginagawa niya? Yan, yan. Parang nagmamasid din siya yan. Yan, ah.
Hindi ko siya po binarinig para, para hindi, hindi ako marinig sa mga kasama niya. Kasi baka mayroon pang mga kasama yan. Yan, kirig-kirig. Unti-unti ko kayong ubusin mga hayop kayo. Kayo ang dahilan. Naging na-trauma yung anak ko. At ikaw, Chang, may araw ka rin sa akin. Darating din ang panahon na manghihina yung ano, <laughs> yung kapangyarihan mo, Chang. Kapag malaman ko na manghihina yung, yung kapangyarihan mo, yan. <laughs> Diyan kita ko lulusubin. Ah. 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 Si forty-four. Si forty-four ba yan? forty-four! Anong ginagawa mo dyan, forty-four? Walang tao dyan. Ano kayang ginagawa nito? Lalapitan ko. forty-four!
Chang! Chang!
Oh, hindi ako si Chang!
Chang! Ano ka?
Hindi ako si Chang! Si, si Creepy ko!
Chang!
Si, si Creepy ba ito? Hindi ba ito? Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ha? forty-four!
Huwag kang lumapit, Chang! Huwag kang lumapit!
Hindi ako nga si Chang eh. Si Creepy to! Si Creepy nga ako! Ano ba nangyari sa'yo? Ha? forty-four! Ano ba nangyari sa'yo? Huy! Si Creepy to! Hindi mo ako nakilala? Kaya no? Oh. Anong nangyari sa kanya? Ba't hindi niya ako nakikilala? Ba't parang tulala. Forty-four, saan ka pupunta, forty-four? forty-four! Huy! forty-four! Parang hindi siya makikinig sa akin, no? forty-four! Ano ba nangyari sa'yo?
Oh my God. Ano bang nangyari sa taong to? Pa, bakit pa lakad-lakad na lang to? forty-four! Halika dito! Baka tumalon ka dyan! Uy! forty-four! Halika dito! <clears throat> Ano ba nangyari sa'yo? Ha? Parang wala kang kibo. Ha? So, Diyos ko po. Ah, ano kaya nangyayari sa taong to, no? Parang wala sa sarili niya. Uy! forty-four! Yan po. Yan. Palakad-lakad ah. Ah. Uy! forty-four! Uy! Ano ba nangyari sa'yo? Dito dito oh. Hindi mo ako nakilala? Uy! Ano na to? Parang hindi nakinig sa akin. forty-four! Ang laki ng katawan to. forty-four! Halika dito! Halika dito! Bakit tumalon ka dyan, oh? Huwag kang tatalon dyan. Uy! Uy! Tara! Halika dito! Ano ba nangyari sa'yo, ha? Ha? Ba't ka nakaganyan? Ano talaga to? Uy! Magpunta ka lang dito sana ko, ah, hindi na tayo naghiwalay sana. Ano ba nangyari sa'yo? Parang wala din siya iying dyan, dyan. Parang tahimik. Pero bakit ganito? Hindi ko matin- maintindihan. Halika, halika. Parang tulala talaga yun. Parang tulala niya si forty-four. Tayo na, tayo na. Tayo na. Ano bang na nakain mo at ba't umupo ka lang doon sa ano? May hagdan. At walang kibo. Parang, ano ba yan? Ano ba to? <laughs> Ba't hindi niya ako pinansin? forty-four.
<coughs> Ah. Ano kayang nangyari sa taong to, no? Eh, dyan. Kunin ko yung ano, yung kamera niya. Dalhin ko to. Iniwan lang yung kamera niya, oh. Ano kayang nangyari sa taong to? Ba't parang wala sa sarili niya? Oh. Yan. Oh. Oh. Yan, oh. Parang wala sa kanyang sarili, oh. Hindi naman ano, wala naman silang lahi na ano, parang wala sa pangisip. Bakit nagkaganito to? Yung taong to? Eh, yung mga lahi nila masyado talagang matalino. Pero bakit to? Anong nangyari na itong bata to? Naluloko na yata to. Buti por, huwag kang magbiro ng ganyan ha. Sana po yung nasa isip ko, hindi yun totoo. Hahanapin pa natin si Ayeng. Ah. Ah. Baka mayroong, mayroong kalaban ito. Ano kanyang nangyari sa taong to? Sana po no, ah, yung nasa isip ko po, ah, hindi po hindi po to, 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 totoo, no? Kasi yung sa isip parang ah, hindi naman to sa ano na babaliw kasi ano naman, wala lang siyang kibo. Ah, kanina nagkausap pa kami kanina, no, na uh, maghiwalay kami ng maghanap kay Ayeng, Ayeng para madali namin siyang mahanap. So yun. Ngayon pag pag nakita ko siya, ano kayang nangyari nitong taong to? Oh, kung nakikita niyo yung taong to, parang wala talaga sa kanyang sarili. Oh. Wala naman silang lahi na baliw. Ah. Ah. Hindi kaya to kinulam?
No? Kasi parang tahimik kasi dito ngayon eh. Ngayon lang to uh, naging tahimik. Hindi kaya to ano pinaghandaan at kinulam? Sino kayang nagkulam sa kanya? Ah. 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 Magmasid-masid muna tayo sa paligid, no? Baka, ano? Yan po. Yung si forty-four. Parang wala talaga. Ha? Parang malalim ang iniisip, oh. Malayo ang tingin, oh. Ano kayang tinitingnan yan? Ah, forty-four! forty-four! Hindi talaga, ano, hindi talaga makinig sa akin. Papasukin ko dito para, ano. Ah. Uy! forty-four! forty-four! Ako to, si Creepy! Si Creepy to! Para nakatatakot yung ano, pagtingin niya sa akin. forty-four!
Chang! Chang!
forty-four! Creepy to! Si Creepy to! Wag! Wag po! Wag po si Creepy to! Si Creepy to! Si Creepy! Si Creepy to! forty-four! Oh! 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 forty-four! Creepy to! Uy! Diyos ko po. Ano po ang gagawin ko po? Parang wala na siya sa kanyang sarili. Huh. forty-four! forty-four, oh. Yan. Ano bang, ano bang ginagawa mo dyan? Oh, yan. Parang nagbibilang siya ano ng ano, battery.
forty-four. Uy. Uh. Ano kayang gagawin ko dito? Ah, kami lang pong dalawa dito. At hindi po ako pwedeng sumigaw at humingi ng sakso, saklolo. Oh, baka marinig po kami ng ano, mga kalaban namin dito. forty-four, alis na tayo. Alis na tayo. Tara. Alis na tayo. Tara. Tara. Ali, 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 ali. Sumunod ka dito, ali. Halika. Halika. Yan. Halika. Ano ba nangyari sa'yo? Uy. Uy. Parang wala, tara. Uh. forty-four. Ah.